Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo na makapag-English. Okay? Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Ikaw ba ay pupunta sa aking bahay bukas? Kapag in English po yan, yung ikaw ba ay, are you? Tapos yung pupunta sa, going to. Tapos yung aking bahay bukas, my house tomorrow. Are you going to my house tomorrow? Ikaw ba ay pupunta sa aking bahay bukas? Isa pa pong halimbawa, sila ba ay pupunta sa kanyang birthday party? Sila ba ay, are they? Pupunta sa, going to. Kunyari po ang may birthday ay babae, so her ang gagamitin natin. Kung lalaki, his po. Okay? So kunyari babae, so her birthday party. Kanyang birthday party. Pagsama-samahin lang po natin. Are they going to her birthday party? So, ganun lang kadali gumawa ng tanong. Okay? Ang mahirap po dyan ay yung pag-unawa. Okay? Kasi, ang itinuturo ko po sa inyo ngayon ay yung tamang pag-unawa sa salitang go o going. Okay? Ang go po ay ginagamit kung yung ating pinag-uusapan po ay papunta sa ibang lugar. At ang pinag-uusapan po natin dito ay itong ikaw, sila, siya, o kaya si Mario. Dapat po, pag gumamit kayo ng go, yung ating pinag-uusapan ay pupunta sa ibang lugar. At kung mapapansin nyo dito sa ating halimbawa, ang tinatanong ko ay kung itong ikaw ay pupunta sa bahay ko. So yung subject natin na ikaw ay may pupuntahan na kung saan ay hindi na lugar noong tinatanungan ko na ikaw, kundi lugar ko na. Okay? So, yan po yung gusto ko talagang ituro sa inyo, yung tamang paggamit ng go. Kung ano bang dapat na maibigay na ideya niya. Dapat, pag gumamit ka ng go, nasasabi ng go na yung ating pinag-uusapan ay papunta sa ibang lugar. Okay po? So, isa pa pong halimbawa. Si Mario ba ay pupunta sa opisina ni Luigi? Kapag in English nyo po yan, is Mario going to Luigi's office? Okay? Tapos ipaliwanag ko nga pala, pag sinabing campsite, yan po yung lugar kung saan ay maaari kang mag-camping. Okay? Hindi ko na lang po maitagalog, pero yun po ang ibig sabihin ng campsite. Okay po? So, sana po makikipag-aralan ng maigi po itong ating aralin. At saka kung mapapansin nyo, makakapagtanong na rin po agad kayo gamit lang po itong ating pattern na ito. Simple lang po siya, pero gamit na gamit. At sana makikitandaan ang gamit ng go o itong going. Okay po? Maraming salamat po.